May mga pagkakamali tayo sa buhay.
Oo naman.
Pag hindi tayo nagkamali, hindi tayo matututo.
Tama.
Ayun, dahil marami pong uh, naglalabasan na video at uh, hindi sa gusto ko makialam o whatever. Ako kasi ay sobrang close ko po ang pamilya ni Awit. Ayan, si Papa Tix at si Mami Elay. At doon din ako nakatira dati. Kinupkop nila, nila ako. Yung sitwasyon na medyo uh, nag-struggle ako sa buhay. Tapos, yun. Pero hindi ko naman iniwan dahil sa sobrang hiya ko na rin, umalis na rin ako. Marami din talaga sa aking umaampon. Uh, change topic tayo, hindi tungkol sa akin yung sitwasyon, tungkol kay Awit. Ayan. May isang, may, may, may nag-comment kasi, tsaka shoutout nga pala Ate Tinay, kumuha ko ng konting clip sa video kasi hindi ako mapupunta kay Awit. Ayun, dahil meron din akong <laughs> problema ngayon. And, ayun nga, parang may naano ko na ano ni Dindo na parang nabasa niya daw sa comment section na wala nang pera si Awit, so iiwan na daw ni Ana.
Doon nabasa ko, sabi ko, iiwanan ka na niyan kasi wala ka ng pera.
Oh. Ay, malabo.
Oo.
Sa totoo lang, um, hindi, hindi totoo yun. Alam niyo kung bakit? Kasi nakakausap ko rin si Ana na mahal na mahal niya si Awit. Tapos, yung sitwasyon nila ngayon, syempre, nanggaling sila, yan, sila Papa Tix, sila ano, sila Wamo, si Awit, yan, yung Family Cruz. Nanggaling sila sa rag to riches. So, syempre, ngayon, riches to rags, 'di ba? Parang nag- nag-iba yung sitwasyon. Pero ngayon, naging aral naman kay Awit yon, 'di ba? Hindi natin masisisi yung tao. Syempre, parang ang nangyari kasi gusto niya pang lumago, gusto niya pang ma-reach yung sabi niya one hundred million. Hindi natin siya masisi. Baka may iba, may iba siyang plano na, na gagawin dun sa pera. Kaya, ay kaso nga lang, ang nangyari, yung inaasahan niya na ganun, naging zero.
Pera sa'yo dati, wala lang. Pagka may pera ka, punta dito, magpapasayaw ka dito, magpaparap ka dito.
Diba? Ang masasabi ko kay Awit, friend ko naman siya. Ah, maraming gustong tumulong sa kanya, maraming gustong makabangon sa kanya, makabangon siya. At syempre, kahit na hindi, hindi ako nakakapunta, kasi sabi niya kasi need niya ng appearance. So, ako kasi nahiya naman ako na pumunta doon na walang kasama, wala rin kasi akong lakas ng loob and lagi nakakapunta lang naman ako sa kanila pagka may kasama ko yan, tulad nila Papa Tix, papa niya, si Mami Elay. Yun. Eh, syempre kahit Gustuhin ko man ng bigyan siya ng mga salita ng magaganda, marami na nagpayo doon. So,
Balik ako sa simula at kung saan ako nagmula.
Oh.
May
syempre, siguro yung tao gusto rin na makapagpahinga, makapag-unwind yung isip. Ayun, kaya siguro, ah, sobrang dami na namin na mga vloggers na sumusuporta sa kanya. So, siguro yung iba hindi na pupunta. Kaya ako siguro, ah, yun, et, da, sa video, sa video na lang, dito na lang, nag-record na lang ako para masabi ko yung gusto ko sa loobin. So, syempre, yung na, ibang nayayabangan kay Awit, hindi po yan mayabang, ganun lang po siya umasta. 'Di ba sabi nga nila, tulad ako, lagi nila akong inaano na pahubad-hubad daw ako sa social media, pero ang totoo, kabaliktaran nun. Pag makita niyo ako sa personal, sobrang a- akala nyo, ah, iyan ba si Hearty, ba't, ba't doon sa ano, naghubad? Hindi, hindi tayo pwede mag-judge ng tao eh, na hanggat hindi natin nakakasama, hindi natin nakakausap. So si Awit, syempre ganun lang siya. Ika nga, gumawa ka ng kakaiba para mapansin ka. Yun lang. Kaya sa'yo, Tol Awit, dito kami, suporta lang kahit wala kaming ganong pera. Ah, alam, alam ko kaya mo yan. Galing nga tayo sa wala, di ba? Syempre, kaya mo ulit pangatin. Kaya saludo sa'yo. Kaya swerteng-swerte yung mga taong ah, kung nasa sitwasyon ka na nasa down ka tapos umangat ka, siya pa rin yung kasama mo. Sobrang blessed mo na yan. Kaya alam nyo na, dapat ingatan nyo yung mga taong nandyan para sa inyo. Tol, ingat ka palagi sa pamilya mo.